Kim Chiu nanatiling pribado tungkol sa status nila ng boyfriend na si Xian Lim. Kamakailan lang kumalat ang mainit na balitang hiwalay na raw sina Kim Chiu at ang kanyang boyfriend na si Xian. Ito'y nagsimula nang mapansin ng netizens na nagbakasyon mag-isa si Kim noong October at hindi nila ganong nakikitang magkasama ang dalawa. Sinagot naman ito ni Kim earlier this month at sinabing okay naman sila ni Xian. Pero hindi pa rin natigil ang curiosity ng netizens tungkol sa relasyon ng dalawa. Kaya naman nito lang sa isang event, tinanong ng media si Kim sa totoong status nila ni C at sinagot naman ito ni Kim na grabe, sa amin na lang yon. We'll just keep it to ourselves na muna. Matatandaang nagsimulang mag-date ang dalawa noong 2012 at isinapubliko nila ang kanilang relasyon noong 2018. Matagal na rin ang pinagsamahan nila kaya naman maraming fans ang talaga namang naging curious sa kasalukuyang estado ng kanilang relasyon.